Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, uh, ito po ang update natin no, sa ating two-time harvest sa ating ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one. So ito po ang palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga. So sa ngayon, forty-four days siya. Then nung nakarang araw na primero nating pinipitasan, first time nating nagpitas ay forty days. So ito na po siya mga ka-farmers, ipapasilip namin sa inyo ang pagpipitas. So gamit po natin ang cutter no, para hindi tayo mahihirapan sa pagpipitas.
Ito po guys. Ito na po guys. Ito guys.
Yan lang po mga ka-farmers ang pagpitas. So magandang uh, harvest mga kapwa ko ka-farmers, uh, tatlo isang kilo.
Ito na po guys. Maliit lang oh. Maliit lang to.
So yun po ang mga ka-farmers ang ating i-harvest. Kasi yun po ang may malakas na ibibinta sa market. Okay, so yun po. So gamit ang karita para hindi tayo mahihirapan. So pasensya na po sa inyo nung nakaraang mga araw, uh, panglimang araw na ngayon, wala tayong update dahil po sa uh, bagyong Karina, nabasa ang ating cellphone at nasira. So kaya nga wala tayong update. Buti na lang nakabili tayo ulit
Nasa bagong plat ka na, pre.
Ha?
ng bagong cellphone at
Nasa bagong plat ka na.
Doon?
tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating usapang bukirin.
Hindi, yung bagong linya.
So ito po no ang ating uh, forty-four days kung saan marami siyang mamunga.
Pamitas ba ano kay? Pamitas sa isang kunin ko ng
Tingnan nyo mga ka-farmers.
para, para alam natin kung ilan ang
Oh, sige. Ah, bago.
para malaman.
Yung ito ko ngayon, bago yun. Ito.
So estimated natin no, sa pangalawang harvest natin sa ating ampalaya na Galaxy Max F one, mga kapwa ko ka-farmers, hindi po ito siya bababa sa mga six hundred to seven hundred.
Sana, isang kilo. Kiluhin ko pre.
So yung kalahati pa lang po ang napipitasan natin sa Galaxy Max F one na almost nasa mga one thousand eight.
Kilo ko para buong bugan.
Pero yung pangalawang harvest natin, uh, <clears throat> i-update ko lang sa inyo mamaya, hindi ito bababa sa mga six hundred hanggang seven hundred sa pangalawa. Ang first harvest natin ay nasa two hundred seventy kilos. Tapos meron tayong tinatawag na mga ganito, yung plus B. So nasa mga three hundred plus po mga kapwa ko ka-farmers. So yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. So ulitin ko sa mga subscriber, uh, sharer at commentator, lalo na sa ating mga viewers at palaging nakaabang sa ating munting YouTube channel kung ano man ang mga latest video na ating ina-upload. Pasensya na po no, limang araw tayo walang upload dahil po sa cellphone ko na nabasa. Alam naman natin na nalasa nung nakaraang linggo si uh, Bagyong Karina. So sumabay po dahil sa lakas na ano po ang ating cellphone nabasa. So ngayon, uh, pagpatuloy ko ang pagpipitas, ito lang po. So ito po ang pinagpaguran at pinapawisan namin, nagbunga ng mga ka-farmers. So kaya niya nakakatuwa no. Oh.
So bawat linya mga kapwa ko ka-farmer, share ko lang po sa inyo, daanan po siya namin. So dito kami, dito. So yung sa pangalawang linya, uh, nakarating na po sila sa dulo. So siguro estimated natin bawat linya, uh, nasa siguro sa mga twenty-five hanggang thirty kilos bawat linya. Ang laman po ay nasa mga ninety plus, no, ang laman. So yun po ang ating napipitas, target uh, estimated natin ay hindi to siya bababa sa mga six hundred hanggang seven hundred sa ating mga one thousand eight kapuno na ampalaya. Okay, so sa inyong lahat, no, bago tayo magtapos, uh, mega shout out po sa mga subscriber natin, followers at sharer, lalo na sa ating mga commentator, sa inyong lahat. Kung mayroon man kayong ipapagawa, uh, paki-comment lang po. So pwede kayong magtanong, no, sa ating uh, channel kung uh, ano man ang mga ginagamit kong mga fungicide, insecticide, lalo na sa mga foliar, at kailan natin sila pwedeng gamitin. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So hanggang sa uli, uh, ako na po yung magpapaalam. See you next vlog. So i-upload ko mga kapwa ko ka-farmers ang first harvest natin kasi may video tayo, no? At uh, saka sa ngayon parang makita ninyo na walang daya. So inaytanim natin to uh, July twenty. So pagka ay June twenty, pagka July twenty, one month, saktong forty days nagpipitas tayo. Ngayon ang pangalawa. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po. God bless.